Magandang umaga mga minamahal natin viewers, mga karapper natin dyan. So, yun, at nakalungkot isipin mga minamahal natin viewers. So, yung alaga kong kambing na si Brudie, ano, namatay na. At hindi na nakayanan yung ano sa katawan niya, yung sakit. Mayroon siyang UTI at saka ano, sipon. Ayan, no, ipakita ko sa inyo mga karapper yung kambing ko na ano, na matay na. Kita ko sa inyo mga karapper yung kambing ko na si Brudie, oh, ano, yan, oh. Namatay na talaga siya. Hindi na nakayanan yung ano, yung sakit sa katawan niya. Yan. So, yun. At ilibing namin ngayon doon sa ano, harapan ng kulungan ng kambing ko, yan, oh. Naghukay yung anak ko at yung kabrother ko, si Joel. At tumutulong naman ako doon sa paghukay. Nag-video lang muna ako dito. So, pagkatapos paghukay, ilibing namin si Brudie dito. So, yun, kawawa si Brudie talaga. At tinawaran na to ng 20,000, so hindi ko pa ibinigay. So, kasi ipinapakasta ko muna sa mga babae dito sa amin. <clears throat> Nagkailangan ko ng 500. So yun, ganyan lang talaga yung nangyari sa kanya. Hindi niya nakayanan yung sakit niya. At UTI at saka sipon. So yun. Ganyan talaga yung mag-alaga ng kambing, mga minamahal nating viewers. Mayroong swerte, mayroon namang malas. So hindi tayo mag ano sa pag-alaga, mas Tagalog sa ano, sa hindi tayo sa baga surrender. Tuloy pa rin ang laban sa pag-alaga natin kahit namatayan tayo ng kambing. Tuloy pa rin. Ayan o, mga minamahal nating viewers. So pagkatapos namin dito sa paghukay ng libingan ni Brudie, yan o, malapit na to. Malalalim-lalim na oh. Yan. So isang ano lang to, 1 feet lang yung kulang para dadalhin na natin si Brudie dito sa ano kaya namin dito sa ilibing oh. Yun, kasama namin si Brad Joel. Siya ang tumutulong sa paghukay namin dito at yung anak ko. Yan oh. So yun, abang-abang lang sa ano, mga paglibing namin dito sa kay Brudie, yan oh. Yan. Umalaga ko. So tuloy-tuloy pa rin ang pag-alaga natin kahit namatayan tayo, tuloy pa rin ang laban sa pag-alaga ng kambing. Hindi tayo mawala ng pag-asa.
Dadalhin ko muna to si Brudie pagkatapos na ano, paghukay namin dito, kung pwede na itong ilibing din namin si Brudie dito sa ano, sa hinukaya namin. Sobrang lungkot isipin. Grabe talaga. Ilang taon natin na ilagaan si Brudie. Ganun lang ang mangyari. Yun. Ang Diyos lang ang nakakaalam natin kung sa pag-alaga natin ng mga alaga nating kambing. So ano natin, tanggapin natin kung anong nabot sa pag-alaga natin sa mga pag-alaga natin ang ating mga kambing. Yan. So yun, abang-abang lang sa mga ano, paglibing namin dito. Mga ating viewers. Lungkot isipin talaga. Ano balot tiga niya?
Ugma ra kuno si Linlin mo bayad pa. Ugma ra kuno si Linlin mo bayad. Yep.
Yan mga natin viewers, so okay muna tayo dito sa libingan ni Brudie. Sobrang kawawa si Brudie talaga. Mga ating viewers dyan, mga karapper natin dyan. So yun, oh, malapit na to. Kunti na lang. Malungkot isipin talaga. Ilang taon na alagaan mo. Ang ganun lang ang mangyari. Wala tayong magawa.
Sobrang gikos kalami well.
Ngayon talaga yung ano sa Panginoon natin.
Mas kalami.
Alaga natin. Alaga mga kambing. Lilibing namin si Brudie. Kawawa si Brudie talaga. Oh. Yan. Dito yung ulo. Oh. Ito yung ulo. Yan. Kawawa si Brudie talaga. Yan, karapper natin dyan. Oh.
Pisi, pisi. Ano ko yung sako ken. Yan, paalam Brudie. Yan.
Luyang Brudie.
Lagas Brudie oh.
Sakit, kiramdam ah.
Yan. Nagkunikon kiyan. Yun, at ano na namin, tinabon, ano na namin sa lupa.
Luya. Kaya nga ay. Barog basayan yung barog.
Yan. Paalam na Brudie. Grabe, talaga si Brudie. Yan, ano na, tinatabunan na namin ng lupa oh. Kawawa talaga.
Nagbako suri. Ah! Di ko ready. Rang ka. Okay. Sam ka?
Yan. Ano na, ito na bro. Yan, lagyan na ng lupa. Paalam na Brudie. Tinatabunan na ng lupa namin. Yan. So, sobrang kawawa talaga si Brudie. So, wala tayong magagawa. Kasi, dyan lang siya talaga, ano, tatagal sa isang taon at kalahati. Ayan. So, paalam na Brudie. Sana.
Yan, napakagaling pala.
Pero tapos na tong ano, tinabutabunan na ng lupa, oh, tapos na. So yun, wala tayong ano dito. Lungkot isipin talaga, pero ano natin, tatanggapin natin ang nangyari kasi yan talaga yung buhay. Kung sa bagay, buti pa nandyan lang sa ano, sa hayop, wala sa tao. Yan. Yan oh. Yan. Ito. Yan, at good morning sa ating lahat mga minamahal viewers. So, shout out. Shout out muna tayo sa ating mga minamahal na viewers kay Idol Larry Mascardo, Idol Saikon, Marin Simbori, Ma'am Cecile Dupre, at kay Ma'am Maribel Pandis, kay Ma'am LB Moico, at kay sa mga Erta family yan, shout out po kay Idol Wilfred Erta, at kay Ma'am Presi Erta, lahat-lahat ng mga idol, kay Paring Lakas ng Negros,
Naro ko rasa dito. Ah, bayad eh. Di nga to ko balay
Dix USA, kay Idol Mondoy, sa lahat-lahat, kay Daniel Yulim Vlog, yan, shout out po. At kay ano, Kitty Guimaras, at sa mga Riot Family, Ate Riot, Nanay Riot, Maring Words, at sa lahat-lahat, mga channel natin dyan, shout out sa inyo lahat. Hindi ko kayo babanggitin pa lahat. Sa next vlog ko na lang kayo babanggitin lahat. So yun, at God bless sa ating lahat and I love you all.